Samantala, marami ngayon ang nangangamba na anumang oras ay mangyari ang pinangangambahang The Big One o ang paggalaw ng West Valley Fault na magdudulot ng seven point two na lindol na higit na makakaapekto sa kabuuan ng Metro Manila. Kaya naman muling ipinanawagan ang pagsasagawa ng earthquake drill. Narito ang report.
Kasunod ng nangyaring six point seven magnitude na lindol na tumama sa Surigao del Norte, muling ipinanawagan ngayon ang muling pagsasagawa ng earthquake drill. Ayon kay dating Metropolitan Manila Development Authority o M M D A Chairman Attorney Francis Tolentino, dapat seryosohin ang pagsasagawa ng earthquake drill. Paghahanda ito sa sinasabing The Big One o paggalaw ng West Valley Fault na magdudulot ng magnitude seven point two na lindol. Dapat dalawang beses raw sa isang linggo isagawa ang earthquake drill sa kahit anong establishmento. Hindi rin anya dapat kung kailan lamang may tumamang lindol ay saka lamang magsasagawa ng earthquake drill.
Dapat yung earthquake drill ay national in scope at uh, regular.
Mhm. Opo.
Siguro twice a year. So, kailangan kasama sa curriculum, kasama sa pagbibrief sa mga bagong empleyado, kasama sa mga trabaho din ng ating mga barangay, at maging ng pribadong sektor.
Opo.
Kailangan ma-internalize.
Opo.
Uh, pero ito ngayon, napakalaking uh, visual po ito sa mga nakakita dito sa mga taga Metro Manila kung ano yung magiging epekto. Sa, sa, sana seryosohin po nila, seryosohin ng lahat.
Dapat mahigpit ring isagawa ang pag-iinspeksyon sa mga pampublikong gusali at maglaan ng taunang pondo para sa pagsasaayos nito, lalo na sa mga government infrastructure. Ito ay upang matiyak na hindi basta mawawasak o guguho ang isang gusali sa sandaling magkaroon ng lindol.
Dapat siguro maghigpit din doon sa mga gusaling pampubliko, magkaroon ng yearly inspection at kung hindi pumasa, eh siguro po, eh, wag mo nang i-release yung budget sa kuryente, sa tubig, para mapilitan sila na mag-upgrade.
Hmm. Ano po? Opo, oo.
Isama po sa yearly budget yung provision na gagastusin sa pag-upgrade o retrofit.
Dalawa ang fault segment ng Valley Fault System o V F S sa bahagi ng Greater Manila. Ito ang East Valley Fault at West Valley Fault. Ang West Valley Fault ang magdudulot ng mas malaking lindol dahil sa haba nito na aabot sa isang daang kilometro na makakaapekto sa Quezon City, Marikina, Makati, Pasig, Taguig, Muntinlupa, Bulacan, kabilang na ang Doña Remedios Trinidad, Norzagaray, San Jose del Monte City, ang Rodriguez Rizal, Laguna, kabilang na ang San Pedro City, Biñan, Santa Rosa, Cabuyao, Calamba at Cavite, kabilang na ang Carmona, General Mariano Alvarez at Silang. Habang East Valley Fault naman ay sampung kilometro na makakaapekto sa Rodriguez at San Mateo Rizal.
Ang fault ang tawag sa dalawang nag-uumpugang plate ng lupa kaya nakakaramdam tayo ng lindol. Tuwing ikaapat na raang taon, gumagalaw ng malakas ang West Valley Fault kung saan huling naitala ay noong sixteen fifty-eight o tatlong daan at limampu't siyam na taon na ang nakakaraan. Ayon sa PHIVOLCS, hinog na ang West Valley Fault at anumang oras ay maaari na itong gumalaw at magdulot ng pagyanig. Ayon sa isang pag-aaral na pinondohan ng Japan International Cooperation Agency o JICA, ang magnitude seven point two na lindol na tinatawag ngayon ng PHIVOLCS na The Big One ay maaaring kumitil sa buhay ng hanggang tatlumpu't apat na libo katao at ikakasugat ng nasa isang daang libo katao.
In Manila, though, it will be different case. Kung six point five sa Manila, twenty thousand plus ang posibleng mamatay. Kasi very highly urbanized ang Metro Manila, maraming building, buildings ang nakakamatay kapag sila nag-collapse, hindi yung lindol. Mas maraming tao, mas maraming building, mas maraming potential victims. Same shaking, maybe intensity eight, a little bit higher, uh, in some areas, but because of the yung maraming tao, maraming building, mas marami ang biktima.
Ayon kay PHIVOLCS Director Renato Solidum, dapat alalahanin ng publiko na kung naging mapaminsala ang magnitude six point seven na lindol sa Surigao del Norte, mas matindi pa ang magiging epekto ng ganito kalakas na lindol kung mangyayari ito sa isang highly urbanized area tulad ng Metro Manila. Kaya naman ngayon pa lang dapat gawin na ang kaukulang paghahanda para maibsan ang epekto ng lindol halimbawa sa mga paliparan, pantalan at mga gusali sa Metro Manila sakaling tumama ang malakas na lindol o ang The Big One.
Ang issue is, kailan gagalaw, mahirap sabihin. Pero kung gagalaw siya, gaano kataas ang magnitude at anong epekto sa ating mga bayan, alam, kaya natin gawin yon. In fact, sa Surigao, naba-, nabalita na rin natin to sa mga Surigao del Norte provinces at ibang mga probinsyang ating binisita na seven point four magnitude kaya ng fault na yan. At intensity eight ang pwedeng maximum intensity, uh, usually na pwedeng naipagalaw yan sa Surigao del Norte. Kaya dito naghahanda sila sa earthquake and tsunami also, no? Uh, nagkataon lang na dumating ng mas maaga yung earthquake. But although earthquakes cannot be predicted as to when, we'll be able to know what is the magnitude, what will be the effects. If we know the effects, we can design houses, buildings, and infrastructure properly, appropriate to the scenario that can happen in the area.
Para sa Eagle News, Sofia Okut, I am one with twenty-five.